Ang bilyonaryong Discaya malapit ng madisgrasya. Matapos ang mainit na pagdinig hinggil sa katakot-takot na pangungurakot sa pondo ng bayan, pinuntahan ng Bureau of Customs ang opisina ng tinaguriang Rags to Riches ng mga Discaya upang siyasatin ang mga mamahaling sasakyan ng pamilya. May ilang pahayag ito sa komite na hindi tugma sa una niyang mga interview at napanood ang kahina-hinala nitong mga sagot ay half-truths. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na tila may hindi napansin ang mga senador sa mga pahayag ni Sara na para bang may koneksyon ito kung bakit hindi dumalo ang kanyang asawa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Matapos hindi siputin ang unang hearing noong buwan ng Agosto, napilitang humarap si Sarah Discaya sa Senado noong Lunes, unang araw ng Setyembre, matapos siyang padalhan ng isang subpoena. Mainit ang diskusyon at kung susuriin ang mga sagot ni Sara, may mapapansin dito na maaaring lalo pang maglukmok sa kanila sa hindi magandang sitwasyon. Tinanong ito kung siya ay bahagi pa rin ng mga kumpanya.
Sinabi ho ninyo, nag-divest na po kayo. Ano ibig sabihin ng divest? What, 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 what do you mean by that?
We are no longer part of those companies.
Okay. Kung hindi na po kayo part of those companies, how come you're still the chief operating officer, pati ang asawa mo sa ilang construction companies na ito?
Hindi po ako C O O ng mga companies po.
Under oath. Don't forget.
Opo, C F O po, pero hindi ako C O O po.
Oh.
Simple lamang ang tanong ng senador na kung hindi sila bahagi ng kumpanya, bakit siya pa rin ang nakatalagang C O O? Ang sagot ni Sara ay magbubukas sa kung ano ang laman ng pag-iisip nito. Sinabi niya na hindi raw siya ang C O O at totoo na hindi siya ang Chief Operating Officer ng mga kumpanya. Sa unang tingin, mukha nga namang handa itong magsabi ng buong katotohanan dahil hindi naman talaga siya ang C O O.
Pero sa huli isiniwalat nito na siya ang C F O o ang Chief Financial Officer. Ang C O O ay ang opisyal na nagpapatakbo at namamahala sa araw-araw na operasyon ng isang kumpanya. At ang C F O naman ay ang Chief Financial Officer, ang pinaka-in-charge pagdating sa kalagayang pinansyal ng korporasyon. Kung hindi mo napansin, ang mga sagot ni Discaya ay ang tinatawag na half-truths o partial truths. Mukhang totoo sa unang tingin, pero kalahati lamang ang inaamin. Ito ay taktika upang magmukhang nagsasabi ng totoo. Hindi nga naman siya ang C O O, tama, dahil siya ang C F O. Isang letra lang ang pinagkaiba, pero malaki ang implikasyon dahil ang mga sagot na half-truths ay misleading o may intensyon to deceive o makapanglinlang para malihis ang punto ng nagtatanong. At nalihis nga. Dahil ang punto ay dapat hindi na sila kasali sa kumpanya. Walang duda na resulta ito ng payo mula sa kanyang legal counsel, kaya siguro hindi ito pumunta noong una. Gayunpaman, ang hindi alam ni Sara ay, dahil sa half-truth, mas mabigat ang kanyang haharapin. Sa sumunod na tanong, nilinaw ng mga senador kung ito ay nag-divest na mula sa kumpanya.
Kung ikaw ang C O, eh, C F O pa rin, kung ikaw, kung nag-divest na po kayo, opisyal pa rin po kayo dyan.
Sorry, tumutulong lang po ako dun sa mga ibang companies po.
So you haven't com- eh, with the permission.
Go ahead.
Ang sagot ni Discaya ay isa uling half-truth dahil inamin niya na tumutulong siya pero hindi inamin na hindi siya talaga nag-divest. Kapag sinabing divest, ito ay kabaligtaran ng invest. Kapag nag-invest ka, ibig sabihin ay nagpasok ka ng halaga para maging bahagi ng isang enterprise. Ang divest naman ay ang pagtanggal ng iyong parte sa isang kumpanya. Bagamat umamin itong tumutulong lang na isang katotohanan, pero walang inamin na hindi talaga siya umalis sa kumpanya. Half-truth. Iginiit ulit ni Senator Estrada na kasali pa rin si Sara sa korporasyon.
You're still the C F O according according to you. According to you.
Opo, pero hindi po ako nagmamanage po ng mga companies na yun. Wala na po ako. Wala po ako dun sa ano.
Ah,
Ang sagot ni Sara ay isa na namang half-truth dahil inamin ulit nito na siya ang C F O ng kumpanya pero humirit na hindi na raw siya ang nagmamanage. Totoo naman na hindi na siya ang opisyal na nagmamanage dahil hindi na siya ang C E O o Chief Executive Officer. Misleading ulit ito o may intensyon to deceive o makapanlinlang para malihis ang punto. At nalihis nga ulit Dahil ang orihinal na punto ay dapat wala na siya sa kumpanya. C O O o C F O man ay dapat wala na. Sa huli, malinaw na bahagi pa rin ng kumpanya si Sarah, kahit kung ano-anong half-truth ang pinayo sa kanya ng kanyang legal team bago ito dumalo sa pagdinig. Isa pa sa mga partial truth na pinahayag ni Discaya ay ang sagot niya hinggil sa kanyang pag-divest.
Naintindihan po niyo yung divestment.
Ah.
Kanino niyo po i-divest? Kasi po pag nag-divest kayo, there is somebody, doon niyo po isasalin yung pong inyong interest sa isang company. Kanino po nasalin? Nung mag-divest kayo, sino yung taong doon niyo i-divest po ang inyong interest sa korporasyon?
Um, katulad sa Saint Timothy, kay, kay Maria Roma ko binigay po yung aking shares.
Sino siya? Kamag-anak mo?
She's the niece of my husband.
Kamag-anak mo pa rin. Di, <laughs> kayo pa rin. Kayo, kayo pa rin yan. Correct?
Mukhang mainam ang sagot, pero hindi ito makalulusot. Marami ang nakapansin na hindi kasama ni Sarah si Curlee sa hearing. Eh di wow, sabi nila. Subalit kaila sa marami na hindi ito aksidente. Ito ay sinadya. Totoo na hindi imbitado si Curlee sa hearing, pero sana bilang asawa ay nasa tabi siya at sumusuporta habang ginigisa si Sarah. Pero bakit wala? May magandang dahilan. Kung matatandaan na dating taong simbahan ito sa Pasig, nakatabi lamang ng Pasig Catholic College at ng C B C. Sa kanilang interview, ipinahayag ni Curlee na dati siyang nahihiyang makita na pinapawisan dahil sa paglinis ng simbahan. Pero nakararamdam ito ng pagiging proud kapag nakasuot na ng sutana. Pruweba na medyo alala ito sa kanyang reputasyon. Sa madaling sabi, hindi ito pumunta dahil sa kahihiyan, baka ibulgar nito ang katotohanan. Ang hindi namamalaya ng mga Discaya na ang kanilang pagsasabi ng half-truth ay may masamang kahahantungan. Hindi dahil sa baka marimata ang maluho nilang bahay o makumpiska ang kanilang magagarang sasakyan. Ngunit mas masahol pa. Posibleng sila ang gawing scapegoat ng mga tiwaling politiko sa gobyerno, katulad ng ginawa noon kay Janet Lim Napoles, ang babaeng nasa sentro ng pork barrel scam noong taong two thousand twelve.
Ayon sa mga investigasyon, siya ang utak sa pag-agos ng bilyong-bilyong piso mula sa P D A F ng mga mambabatas papunta sa mga peking N G Os na pag-aari niya. Nahuli siya noong two thousand thirteen matapos magsalita ang whistleblower na si Ben Harluy at nahatulan ng plunder at pinatawan ng habang buhay na pagkakakulong. Walang duda na magkakakutsaba ang mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Kaya nga marami ang nakakagawa ng pagnanakaw sa kaban ng bayan nang walang sumisita. Kung magkakalaglagan sa huli, sino ang kanilang ituturo? Mga kakumpadre sa gobyerno o mga Discaya? Bagamat akala ni Sara na ligtas na sila dahil sa half-truth na kanyang sinambit, hindi niya alam na binigyan niya lang ng dahilan yung mga kurap na sangkot sa flood control scam na ihagi sila sa naglalagablab na apoy. They will throw her under the bus, ika nga. Siya ang gagawing scapegoat ng mga magnanakaw upang maipakita sa taong bayan na merong nakulong sa bilyong-bilyong ninakaw nila mula sa buwis ng mga Pilipino. Araw ng Martes, nagsagawa ng operasyon ng Bureau of Customs sa compound ng Saint Gerard Construction sa Pasig City, kumpanyang pag-aari ng mag-asawang kontratista. Pero sa halip na makitang lahat ng mga mamahaling sasakyan na tinutukoy sa search warrant, dalawa lang sa labindalawa ang natagpuan sa loob ng garahe. Ayon kay Commissioner Ariel Nepomuceno, nauna dalawa lamang ang natagpuan, pero ngayon labing apat na ang nakumpiska. At ang palusot ng abogado ng pamilya ay ginagamit yung ibang sasakyan kaya wala sa garahe. Yung iba naman ay sabay-sabay ang maintenance. Yung iba naman ay nilagay sa ibang lugar dahil raw baka nga naman bumaha. Palusot na mukhang half-truth din. Anong aral ang mapupulot dito? Ang mga pahayag na half-truths ng bilyonaryong si Sarah Discaya ay may masamang patutunguhan. Baka matulad siya sa isang Janet Lim Napoles na ginawang scapegoat ng mga kurap na opisyal. Kahina-hinala ang mga sagot nito sa hearing na tila ba naghuhukay na ito ng sarili niyang libingan. Pero kung nandoroon sana si Curlee, may posibilidad na magsabi ito ng buong katotohanan na may kakutsaba sila mula sa L T O at Customs at marahil ay mas lalo pa silang malulubog sa kumnoy. Hindi batang sabi, sa taong may tunay na hiya, ang salita ay panunumpa. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi.
Sa tunay na kalayaan.